Nako, sa pamunuan po ng INC na nagtatag nga or naglunsad na itong malawakang tinatawag niyong peace rally. Ito sa inyo. Ito lang ang masasabi ko ah. Ganyan pala talaga yung peace rally na tinatawag niyo. Ay, kabaluktot naman ang kaisipan niyo po. Yung peace rally, naging balahura. Naging balahura po etong si Marcoleta. Akala ko ba peace rally? You intend to even divide our nation dahil sa ginawa niyong yan. Anyway, in the beginning, divided na naman tayo. You as the minority, at alam niyo naman siguro yung majority. Sabi nga ng mga netizens, nung pumutak etong si Marcoleta, talagang nakakadismaya. Yan ba ang sinasabi niyong peace rally? Gulo at away pa rin ang hanap na itong si Marcoleta. Binabanatan pa rin yung mga taong nagtatrabaho ng tama. Binabanatan pa rin yung kanyang mga kasamahan sa Quadcom at tahasang ipinagtatanggol etong si Sara Duterte. Paano nangyari yon? Bukod pa siyempre doon sa pagdalo ng napakaraming mga DDS na politiko katulad ni na Robin Padilla, Bong Go, Philip Salvador at etong si Bato de la Rosa. Talaga lang po INC? Wow! <laughs> Sana ha, sana may makarinig na INC netong video na ito. Ano ho? Hindi po ba kayo nahiya? Nagiging sunod-sunuran kayo bilang miyembro ng inyong simbahan? Ay, ang tawag sa inyo ng maraming netizens ay kulto daw kayo. <laughs> Eto, peace rally, pero pinayagan niya na magdadadakdak etong si Marcoleta at iba pa. Siyempre, naandyan yung mga PDP Laban candidates. Mukhang hindi daw ito peace rally, kundi ito daw ay mukhang meeting de avance na na itong mga PDP Laban candidates. Malala ito. Aba, oh, sige, tignan natin. Ang hinihingi niyo po ay kapayapaan. Saan po ba yung gulo? Kasi yun ang katanungan ng mga kababayan natin eh. Ano po bang gulo ngayon meron sa atin kundi pampulitika lang naman na bangayan? Hindi actually matatawag na bangayan eh. May isang or may grupo ng mga politiko na ginugulo ang ating bansa. At yan po ay ang mga politiko na nasa paligid ni Digong, na obvious naman na pinamumunuan ni Sara Duterte. Lalong lumakas tuloy ang panawagan ng taong bayan upang ipa-impeach nga etong si criminal-minded kuno na si Lucring. Yan po ang sabi ng mga netizens. Nakalimutan niyo ba na mas maraming kababayan natin ang gustong ipa-impeach etong si Sara Duterte? Napakalinaw na sinusuportahan niyo po ang minority group.
Kahit gaano nga daw kayo kalaki ng numero na magbalandra sa mga kalsada, wala naman yung power. <laughs> Yun yung masaklap. Gumastos lang kayo, nagsayang ng oras, akala nyo talaga makakatulong yan sa kandidatura ng mga PDP Laban candidates. At akala nyo talaga tataas yung panawagan ng mga kababayan natin para ipanawagan nga na huwag ituloy ang impeachment. Nako, kabaliktaran lahat, mukhang kabaliktaran lahat ang nangyari. Rally for peace daw. Walang halong pamumulitika. Nung nagsalita nga na nga itong si Marcoleta, ayan na. Todo tanggol kay Sara Duterte. Hindi na daw tuloy alam na itong mga kababayan natin kung sino ang sinungaling. Si Marcoleta ba or ang INC? Sabi naman ng ilan, baka parehong sinungaling. Masaklap yan. Yung grupo nyo ay tawaging kulto ng mga kababayan natin, ng mga netizens. Ito ay mga totoong netizens, ha? Hindi ito mga trolls. Ito ay mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Tawagin ba naman kayong mga robots dahil sunod-sunuran lang daw kayo? At ngayon naman, sinungaling si Marcoleta, mukhang hindi naman yan bago, at sinungaling din daw ang INC. O di ba masaklap yun? Ito po ang naging bunga ng pagyayabang nyo raw na magpakita ng puwersa. Pero wala naman pala. Wala naman daw epekto to eh. Paano yan? Uulitin ko ah. Niloko nyo lang po ang sarili nyo. Sabi nga ni former Senator Leila de Lima, walang epekto to. You are still supporting a minority. Dahil alam ng taong bayan, yung sigaw ng taong bayan para ipa-impeach etong si Sara Duterte ay mas malakas. Sabi kasi, may kasunod daw itong mga rallies na ito. Wow! Talaga ba? So tuloy-tuloy yung gulo, panggugulo ni Sara Duterte kung ganon? Kasi yun yung intention niyo sana eh. Yung maging payapa, kapayapaan, katahimikan ng ating bansa. Yun nga, ang nagpapagulo po ay si Sara Duterte at ang pamilya niya at ang mga Duterte. So ibig sabihin, tuloy-tuloy ang pag-atake na ng si Sara Duterte. So yung nakikita ngayon na bumabalandra sa social media na pagiging kuno ay madasalin, makadiyos, makabayan at kung ano-ano pa na itong si Sara Duterte, part of the drama. Nakakahiya, nakakahiya kayo. Mukhang hindi talaga kayo mga Pinoy kung ganon. Good luck.